Mother's Day special on Gentry with special discount.
Ma'am, mamimili ka na lang dito ha. Huwag ka mahiya, may pera to.
Kakalatiin ko kagad to.
Oo, oh, kalahan.
<laughs> Alam ko naman yung mga tawad niyo.
Huwag doon ka sasaya, ma. Pasok naman sa budget eh. Pwede naman home credit yan, di ba?
Pumunta natin yung kotse ni Omar, bumili sa B Y D, men.
Ito, oh, bago. Oh, tanggalin na to. Wala na yan. Ah, wala nang susi. Remote na lang. Ah, refresh. Oh, pag, naglalag, pag naglalag po.
Gago, babawiin, oh.
Boss, binentahan nyo, walang lisensya yan. <laughs> What's up, guys? Another watch, another day. Brother Mark, nandito ka na naman. Pare, pare tayo naka-preparing ngayon ah.
Yes. Uy.
Hi, ma'am. Hi po.
Nan nanay ko.
Kamusta? How are you? Boss, kamusta?
Price to eh.
Surprise, ma'am, ni Brother Mart para sa inyo.
Na.
Bibilhan daw niya kayo ng Rolex. Eto na, ma'am, mamimili ka na lang dito ha. Huwag ka mahiya, may pera to. Titignan mo issue.
Eh, ano ba pinakamahal?
Ayan! Ang gusto ko.
Marunong.
May favorite na akong client ha. These are all mga twenty-eight millimeter. But, if you want thirty-one millimeter, meron din tayo niyan.
Sigurado ka?
Sige. Ayan, yung mga thirty-one natin. Ito, tingin ko, ito yung sakto kay ma'am eh. Hmm, tinitignan mo yung presyo. Kung tignan yung presyo. How do you think?
Maganda naman.
Patek, pwede rin. Rolex or Patek? Patek Philippe na full gold yan.
Ganda.
Wala ka ma, kung saan sasaya.
Ito nga, pasukat mo nga sa akin.
Yun, no? Sige, kung doon ka sasaya, ma. Pasok naman sa budget eh. Pwede naman home credit yan, di ba?
Or ito, something chocolate. Sa million, pare. Yari ako dito kay Mark, tingin ko. Ah, Mother Day special ba yan?
Mother's Day special on Gentry with special discount. Ako titingnan ko kung ano yung bagay ha. Ito, dito nagagandahan ako sa choco.
Rose gold na choco or yellow gold na green?
Rose gold. Di ba, binigyan ko kasi siya dati, Seiko na rose gold. Ngayon rose gold naman na Rolex na. Roman pala to, no? Dama, oh.
Pati ito Roman. Tapos diamond yung six o'clock. Ma'am, ano mas feel mo?
Ikaw, ikaw ano
Pareho.
Magsusuot. Ay, kunin mo yung dalawa.
Oh! Ito ma, pogi oh. Pogi ba sa personal? Nah.
Hindi naman.
Tama talaga.
Nakakuha na ko eh. Sa si Geng Geng.
Ikaw, boss. Tutulungan mong mamili. Si madam.
Ito nga green.
Ikaw.
Kahit ano, damage has been done.
Ikaw, ma'am. Ano sa'yo?
Ito na lang.
Ito na lang, yung rose gold. Okay, sige. Kunin mo na yan. Pati ito.
O, lahat ng mga anak dyan, pag Mother's Day, bilan nyo na Rolex yung nanay nyo. Dito sa Gentry.
This is year twenty twenty-two. Like new siya. Napakaganda. thirty-one millimeter. nine hundred ninety-nine thousand pesos. What do you think?
Tawad?
Awat ka konti lang, ma'am. Ito naman.
<laughs> Pag ako, barat ako. <laughs>
Yan, o, bahala ka na. Hindi ko na kailangan mag-nego. Si mama na bahala.
Kakalatiin ko kagad to.
Oo, oh, kalahan.
<laughs> Alam ko naman yung mga tawad niyo.
Oo, oh, ano yung mga tawad namin?
Sa twenty, thirty thousand, forty,
two hundred. Huwag naman, maliit yan, ma.
Oh, grabe ka naman.
fifty thousand, one hundred?
Let's do nine seventy. Tingin ko, good time. thirty thousand. Nakita nyo naman, that's already three percent.
nine fifty.
nine sixty-five. Sige. Sobrang suki na namin yan. That's thirty-five thousand discount. Pare, suki kita.
Yun, yun. Tama. Tama naman yung discount mo. Mother's Day special discount. Doon na makakatalo.
Oo.
Ano yung Mother's Day special?
Yun na yun. <laughs> Dapat twenty lang yan eh.
nine sixty daw, sabi. Uy, bumulong eh.
nine sixty-five.
Ah, siya magbabayad.
Hindi na, sige na. I-done deal mo na. O, yan, o.
Done deal mo na, madam.
Done deal mo na.
Done deal. Thank you so much, ma'am.
Kailan ang birthday niyo, tita?
September twenty-one.
Ikaw to.
October twenty-seven.
Kaya lang, isang watch lang naman, ano? Sige, tita, dahil birthday mo, may regalo ako sa'yo.
Yan! Ano yan? Ano yan? May done deal jacket.
Akala ko naman, free bago ko yung pakulo.
Hindi na raw free yan dahil pa birthday daw niya yan. Ayan na! Ayan, di mo, bilis magbayad, pare. First Rolex niyo po ba?
Yes.
Ako, sana dumami pa po yan, ma'am. Boss, maraming salamat.
Okay.
Brother, as always, nice doing business with you.
Bye-bye.
Done deal every day, done deal, pare. Hindi ako pinagpawisan dun, ah.
Tayo punta ka rin, G. Eh, dahil pumunta natin yung kotse ni Omar, bumili sa B Y D, men. Ah. Kami kalampag, ah.
Tarantado mo yung bago. Ito, oh, bago. Oh, tanggalin na to. Pare. Pero guys, ang ganda ng pagkaka... Parang legit na rin, eh, no? Ah, wala nang susi, remote na lang.
Oo, okay, okay.
Laki niyan. Ah, refresh, oh. Pag, naglal pag naglalag ba, oh.
Guys, ulo ko sa inyo, p*** ninyo. Hindi kayo makapag-picture, oh.
Ba't ganun yung ano ba, chargera? Parang yung bala ng Magnum eh, no?
Revolver, pare.
<laughs> Ah, maalam ako sa baril.
Parang revolver.
Gago, babawiin, no? Di ba yun?
Boss, binenta niya, walang lisensya yan. <laughs> Ngumiti ka naman. Ngumiti ka naman.